Excited na excited.
Opo. Kahit isang beses lang isang buwan labas.
Mm. Eh, ako kasi hindi ako wala akong GCash, wala akong online na bangko, wala. Basta 'pag nag may nag-transaksyon na GCash punta ako 7-Eleven. Eh, minsan wala naman akong mautusan, wala na kaming hindi katulad no'n ang daming mga bata na andiyan mag-aano sa'yo, ngayon wala na, nagtatrabaho na rin sila.
Mm.
Tapos wala kaming kasama sa bahay.
Nagsisilakihan na.
Wala na nga kaming utusan, dati ang dami kong <laughs> nauutusan na mga bata.
Relax mo, sir.
Hindi, tsaka may friend, daming tao tayong pwedeng utusan.
May tao, o kahit anong oras o punta ka sa bangko, punta ka sa ano, ngayon wala na. Kami na lang talagang dalawa sa bahay.
Sa hirap at ginhawa.
Tapos nawawala pa si Vice, no?
Ah, oh, ayun na nga, sabi ko, "Sige 'pag 'pag ako"
Tawag kayo ng tawag sa akin, nag-iinom
Eh, Sinumbong kami.
'pag ako inatake sabi ko't wala ka rito lagot ka sa mga anak mo. Layas ka ng layas. Sinusumbong ko siya talaga.
Naku, sir.
Kami tatlo lang ni Romeo yung mahilig magkita.
Ako pa naman natatakot ako 'pag ako lang mag-isa puro patay naiisip ko.
May multo ba doon?
Yung mga ano, yung ay ang ginagawa ko luma na nila-lock ko yung mga pinto. Wala nga akong kasama, eh, la yung mga kapatid ko andun sa compound, andun sa compound.
Eh kung mag-inom kami sa garahe, walang problema.
Wala akong ano, ma makakasigaw ba ka dun?
Eh sa garahe na lang kami magiinom. Alam mo may tao.
Ang lalayo.
Eh kasi wala namang multo, natatakot ka eh.
Ay sus.
Ma'am, huwag kang matakot sa multo. Matakot ka sa buhay.
Totoo. <laughs> Kaya nga, eh, mamaya naisip ko yung alam mo yung namatay na tiyo namin kumatok ang lakas-lakas sa pintuan namin.
Ang
Tapos yung pala kumakatok sa'yo, no?
Tapos kapatid kapatid ko rin ginawa yun nung namatay.
hindi. Totoo yan.
Ano talaga yun?
Totoo yun.
Nakahiga kami, di nakaburol yung ano, kamamatay laang.
Ang lakas. Kasi close sa amin yun.
Ganto.
Uy, ano yan? Pak pak.
Bangon ako. Sino yan?
Tapos yung kapatid ko ganun din, nangyari din.
Kung tutusin naman kung ano, magdo-doorbell, bakit nasa kwarto?
Doon sa dingding.
Mm, mga nagpaparamdam na sila.
Sabi ko, huwag ka na babalik, doon ka na sa pwesto mo, sa lugar mo. Mag, ano, manahimik ka na.
Hindi nga ako nakakalabas na sa amin 'pag ano, yung madilim na gano'n, takot na ako.
May phobia na to eh.
Magdasal ka na lang, ma'am.
Hmm.
Di bale sa araw, wag lang sa gabi.
Kailan ulit mauulit yan?
Kailan daw kami babalik?
Ha, sir naman eh. Hindi pa nga natatapos eh. Pagbabalik na agad eh.
Para para gumaling na yung ano niya, punggos.
Hmm.
Eh, pa, pagkalahating taon, di ganyan na naman yan.
Ayaw mo nun sir, iba-vlog ko ulit. <laughs> Sabi ko, joke lang po.
Ah, babalik pa rin sa dati yan? Ano na yung gaganda na siya?
Hanggat po hindi po ano,
Basta maalagaan lang. Pwede naman sigurong ano, yung wag gumanyan, bingkong-bingkong.
maalagaan pa sa linis.
Mm, makapagsasalita lang ang kuko ko, magpapasalamat yan eh. Salamat nakarating sa Mamatid.
May bibitbitin akong dalawang embutido. <laughs> Hindi ko naalala. Kasi nag-doorbell na to. Hindi ko na, ano na, nabitbit. Nagtatakbo na ako. Bibigay ko sana kay Julie. Ah, Julie.
Ma'am, meron pa naman po susunod.
Oo, meron pa. Marami. Hindi nauubos ang aming stock.
Pag nakatiyo ka ng amo mo
Hmm.
Kasi ang aking kapatid, nagluluto yung nanay ni Jay. Pagka yung may luto siya, halimbawa, o Ate Beth, may order gano'n.
nagpapadagdag kami.
Nagpapadagdag na kami stock sa ref.
Mm.
Ayun, kaya kami lagi may ano, minsan may ireregalo pag may birthday o may pupuntahan kami, nagdadala ko kaagad.
Sir, may gayuma pa naman yung linis ko. Sakit, sir.
Wala.
Parang mayroon akong something na ayaw masundot eh. Check ko muna. Madumi yung nasa loob.
Sasama na yan mamaya.
Malambot na kasi ito eh.
Mm.
Kaya hindi ko siya basta-basta pwedeng sige lang ang sundot. Observe muna. Sorry. Ayan. Sira din ito, pero dikit pa siya. Hmm.
Buti may mabait kang biyenan taga ano mo, katulong.
Opo. Tulong-tulong lang para ano.
Oo.
Ito kasi manipis na.
Mm. Regular kasi nagpapapedicure yun eh.
Kahit wag kang regular magpalinis sir kasi
Kaya lang hindi marunong.
Kung hindi naman naalis, kung hindi naman na ano, hindi naman na
Hindi magalingan ng ano. Na, kumbaga natuto lang sa kalye yun.
Hmm.
Picture yan before and after.
Akala niya kanina walang pag-asa.
Oo.
Ayun.